Nakamit ni Karl Eldrew Yulo ang silver medal sa vault finals ng Asian Gymnastics Championships nitong linggo matapos makakuha ng average score na thirteen point eight five zero. Pumangalawa siya kay Bak Junwoo ng South Korea, habang pangatlo, si An Daejun, kapwa mula South Korea. Noong nakaraang taon ay ginto ang naiuwi ni Karl Eldrew sa parehong event, kaya't naging mas matindi ang kompetisyon ngayong taon. Samantala, ang kanyang kuya na si Carlos Yulo ay muling nagningning sa senior division matapos mag-uwi ng gold medal sa floor exercise at bronze medal sa individual all-around, patunay ng patuloy nilang pamamayagpag sa Asian Gymnastics. Ano ang masasabi mo sa tagumpay ng magkapatid na Yulo? Paano kaya mas mapapalakas pa ang suporta para sa gymnastics sa Pilipinas?
Salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-follow.